Diyos ko, nakita na lang namin na duguan na ang ilong at nguso nitong si Cyber. Ano kayang nangyari sa kanya? Normal day lang naman talaga dapat to para sa ating pack members, kaso bigla nga sinabi ni Kuya Sermer na dumudugo nga daw yung ilong ni Cyber. Ito naman na ang naabutan natin sa sahig, talaga napakaraming dugo, tapos si Cyber andyan nga sa ibabaw.
Er.
Nung lapitan naman natin siya, dugo talaga yung ilong niya at ayan, hinihimod-himod pa nga niya dyan, pero kada himod niya talagang dumudugo ulit yan guys. Kumuha naman na agad tayo ng tissue pampunas sa kanya, pero sobrang na rin talaga yung takot natin nung time na to kasi delikado talaga kapag dumugo ang ilong ng aso. Bilang si Cyber, ayaw niya talaga nang iniintindi siya masyado at ayaw niya na lagi siyang pinapansin. Ayan, lumayo pa nga siya dyan kahit pupunasan niya yung nose niya. Kaya naman syempre, kinuha na lang siya ng Kuya Edmar niya para nga mapunasan din natin ng ayos at makita talaga natin kung saan nanggagaling yung dugo-dugo. Iba black and white ko na rin nga muna to guys, pero ayan, for the punas nga sila dyan ng ilong ni Cyber. Si Kuya Edmar niyo na nga yung naghawak dyan, tapos si Kuya Sermer nyo naman yung nagpupunas ng ilong niya at positive galing talaga yan sa ilong guys. Medyo madami-dami rin nga silang tissue na nagamit dyan kasi minake sure nga nila na wala na talaga siyang dugo bago nga nila tigilan.
Medyo
Syempre hindi mawawala ang mga marites ang pack members natin nandyan at nakikiamoy-amoy kung ano ba yung nagaganap dito. Nung mapunasan naman natin, hindi na ulit dumugo pa yung ilong niya. Tapos syempre kinailangan natin i-check sa CCTV kung ano ba yung nangyari kay Cyber at kung bakit ba dumugo yung ilong niya ng ganyan. Bala, ito na nga yung kuha natin sa CCTV guys. O diba mahalaga talaga na may CCTV. Nakakatuwa kasi kita talaga natin lahat. Anyways, nung una nga for the play-play lang dyan yung pack members natin. Gaya talaga ng mga normal nilang ginagawa. Tapos may bantay rin naman dyan, which is si Kuya Sermer nyo nga. Nung time na to, hindi nyo pa talaga masyadong maiispatan si Cyber. Makikita nyo pa lang talaga dyan na iba nating pack members na nagkukulitan, lalong-lalo na nga yung si Athena at si Mustang. Si Cyber naman kasi hindi talaga siya nakikipagkulitan sa mga pack members natin.
Tang.
Palaging chill-chill nga lang siya kung hindi sa ibabaw, sa ilalim nga ng mga lamesang yan. Dito naman kita nyo na lumabas na si Cyber mula sa ilalim at palakad-lakad lang rin naman siya, tapos umiiwas talaga siya sa kaguluhan.
Yan.
Tingnan nyo talagang dahan-dahan rin siya dyan since ayaw niya rin talaga makasali sa mga makukulit nating pack members. Okay na okay pa nga siya dyan, for the lakad lang siyang ganyan at for the amoy lang siguro magpapati siya nung time na to kaya ganyan siya.
Os.
Pero ganyan din kasi talaga siya mostly, ayaw niya nga nang meron siyang mga kasama or kakulitan at ganyan lang talaga siya palakad-lakad at mag-isa. Habang nagkukulitan at nagsosyoktayan nga iba nating pack members, andun nga lang siya sa dulot nag-aamoy-amoy dun sa mga bulaklak. Kumbaga same lang naman talaga sila ni Malia ng ginagawa, usually palakad-lakad lang tapos dahan-dahan lang din talaga habang yung ibang pack members natin bordagulan talaga sila. Tingnan nyo sa pagkukulitan na iba natin pack members, na tamaan pa nga nila si Cyber dyan, kaya naman umalis na rin talaga siya dyan sa bulaklak na yan.
Tila.
Sabi ko naman sa inyo, umiiwas-iwas talaga sa gulo si Cyber, kaya ayan, for the run na nga lang siya para makaiwas sa mga makukulit.
Yan.
Tuloy rin naman ang kulitan ng pack members natin nung time na to, pero mostly talaga yung mga medyo bata-bata yung nagkukulitan dyan at hindi nyo talaga masyado makikita si Cyber. Pero maya-maya pa naispatan na nga si Cyber na ayan, humahatching-hatching na siya guys nung makita siya sa camera. Nung makita naman siya ni Kuya Sermer, nilapitan nga agad siya tapos hinawakan ni Kuya Sermer yung head niya para hindi nga umuntog yung kanyang pinakanguso dyan sa semento.
Tapos ayan nga, habang hawak-hawak ni Kuya Sermer niya si Zyber, tuloy pa rin yung pag-hatching niya, pero pinipigilan nga niya yung head ni Zyber para hindi nga siya mapatungo masyado at mauntog yung kanyang nguso. Nagsilapitan na rin nga Marites na ating mga pack members, pero okay lang kasi tapos na rin naman mag-hatching si Zyber nung time na yan. Nung time nga na yan, wala pa naman daw talagang dugo kay Zyber at mukhang okay pa rin naman talaga si Zyber. Dumiretso pa nga siya dyan pagsuot sa ilalim ng lamesa kasi nga ayaw niya nang kinukulit-kulit siya. Pero sabi ko nga siguro unang hatching pa lang niya, tumama na nga yung ilong niya sa semento kaya naman dumugo yun. Kasi guys, alam nyo ba yan si Zyber, mostly ganyan talaga yung nangyayari sa kanya. Kaya pag nag-hatching yan, tatakbo na talaga agad kami para tulungan siya. Ewan ko rin talaga kung bakit ganyan si Zyber, pero ever since bata pa talaga siya, tuwing hahatching siya, ganyan yung nangyayari sa kanya. Sobrang lakas rin kasi talaga niyang mag-hatching. Tapos sa pack members nga natin, siya talaga yung madalas humahatching-hatching. Sabi ko nga sa inyo, kahit nung bata pa siya talagang mahatching na ang batang yan. Hindi ko rin talaga alam kung bakit. Sabi ko nga siguro may pagka-sensitive ang nose ni Zyber kaya naman ganun. Tapos hindi rin naman ito ang first time na dumugo yung ilong niya dahil sa paghatching-hatching niya. Yes guys, madalas nangyayari na dumudugo yung ilong niya kapag napapatama sa sahig tuwing humahatching siya. At yun rin talaga yung hindi namin hinahayaang mangyari kasi syempre na masasaktan pa talaga si Zyber sa simpleng paghatching-hatching niya. At as much as possible talagang tumatakbo agad kami tuwing maririnig namin na humahatching siya para tulungan rin nga siya. Pero okay na rin naman si Zyber guys, dumugo lang talaga ng konti yung ilong niya tapos tumigil na rin naman yung pagdudugo after ng punas-punasan. Syempre hoping tayo na hindi na ulit mangyari sa kanya.